Verde, ano ginagawa niyo sa Bicol?
Nagbabalik po! Yun po, 13 yung anak ko!
Manikurista kayo. Paano, huwag kayong sumigaw. Huwag kayong sumigaw, mapapa. Ano, ilan ang anak niyo?
13 po, Kuya Will.
13 anak niyo.
13 po.
Okay, asan ang asawa niyo?
Ano po, driver lang.
Asan nga?
Nasa Bicol po.
Batiin niyo.
Binabati ko po ang aking asawa sa Bicol po. Yan po ko ni Kuya Will, ang pogi ni Kuya Will. Ang ganda ng mga staff dito po.
Masaya, masaya, masaya. Okay, okay. Relax, oh, napapagod kayo. Halika naman, ikaw naman, ano ginagawa mo sa buhay?
Sa bahay lang, Kuya Will. Nag-aalaga kay Papa.
Batiin mo yung papa mo.
Pa! Nandito na ako sa Wowowin! Makakabili na ako ng oxygen mo! <laughs>
Ano sakit ng tatay mo?
Emphysema, Kuya Will.
Ah, okay. Ano ba trabaho mo?
Wala, Kuya Will. Sumasideline lang po ng pagmamasahe.
Eh, sino itong mga kasama mo? Ang lit-lit mo, lalaki na kasama mo.
Mga ano, si Kuya Will, mga tricycle driver sa lugar namin. Kuya Will, thank you.
May cellphone ako! Luba kasi po cellphone ko!
Ala?
Luba yung cellphone ko, hindi nag-ano. Hindi nag-ano yun. Hindi po naka-communicate po sa pamilya ko kasi sira.
O, contact. Kailan kayo yung Bicol?
Oh, ano pa, 1 week pa ako dito kasi yung anak ko nagkasakit ng acute leukemia.
Ah, pinapagamot niyo ba?
Po. Pinapagamot ko po sa PGH po.
Kaya siya ganyan, naglilibang siya. Kasi anak niya may leukemia. So siguro para makalimutan ng problema, okay, pero pag uwi mo, pagkatapos, puntahan mo yung anak mo ngayon.
Ay po, opo, Kuya.
Alam mo nang kaya kakainin, ha?
Opo, Kuya Bel, salamat.
Tapos bigyan mo ng jacket.
Opo.
Ha?
Ay.
Gaano ba kalaki anak mo?
Ah!
Gaano kalaki? Small? Medium?
Medium po, Kuya Will. 10 years old po siya.
Ah, bata pa.
Bata pa po.
Eh, bakit medium? Diba? Mali small lang siguro. 10 years old, may sakit.
Yan, tama yun. Iyo po. Salamat po, Kuya Will.
O, relax lang kayo. 50,000. Sige na nga, hatiin nyo na!